Ang kwentong maririnig ninyo ay isang kathang-isip lamang. Likha ng imahinasyon para magbigay ng inspirasyon at damdaming makatao. Anumang pagkakatulad sa totoong tao, lugar, o pangyayari ay hindi sinasadya.
Si Aling Rosa ay kilala sa kanilang maliit na baryo bilang masipag at mapagmahal na ina. Wala siyang asawa, iniwan siya ng ama ni Jun noong sanggol pa ito. Sa kabila ng lahat, itinaguyod niya ang anak na mag-isa. Nagbebenta siya ng gulay sa palengke mula madaling araw hanggang gabi. Laging inuuna ni Aling Rosa ang pangangailangan ni Jun kaysa sarili niya. Si Jun, bagamat bata pa, ay punong-puno ng pangarap. Palagi niyang sinasabi sa kanyang ina, "Inay, balang araw magiging doktor ako. Ako naman ang mag-aalaga sa'yo." Tuwang-tuwa si Aling Rosa tuwing naririnig ito, ngunit sa likod ng kanyang mga ngiti ay naroon ang pangambang baka hindi niya kayanin ang pagsuporta sa anak sa pag-aaral nito. Lumipas ang mga taon, nagsimulang pumasok si Jun sa kolehiyo. Malayo ang eskwelahan kaya't kailangan niyang umupa ng maliit na kwarto sa lungsod. Upang mabayaran ang matrikula, lalo pang nagsikap si Aling Rosa sa pagtitinda. Madalas halos wala na siyang tulog, lalo na kapag tag-ulan at mahina ang kita sa palengke. Naiintindihan ito ni Jun kaya't madalas din niyang iwasan ang magreklamo kahit minsan ay kumakalam ang sikmura niya. Sa tuwing nahihirapan siya, iniisip niya ang pawis at sakripisyo ng kanyang ina. Isang araw, habang naglalakad si Aling Rosa pauwi galing palengke, bigla siyang hinimatay sa tabi ng kalsada. Dinala siya ng mga kapitbahay sa ospital. Lumabas sa pagsusuri na may malubha siyang sakit sa baga. Kailangan niya ng gamot at pahinga, ngunit hindi ito sinabi ni Aling Rosa kay Jun. Ayaw niyang maging pabigat sa anak. Sa halip, patuloy siyang nagtrabaho kahit na mas lalo siyang nanghihina. Nang malaman ni Jun ang kalagayan ng ina, halos bumaliktad ang mundo niya. Bumalik siya sa baryo at sinubukang kumbinsihin ang ina na magpahinga na at hayaan siyang maghanap ng paraan upang suportahan ang kanilang pangangailangan. Ngunit tumanggi si Aling Rosa. Ang sabi niya, "Anak, mas mahalaga sa akin ang makita kang makatapos. Kaya kong tiisin ito. Pangako mo sa akin, ipagpatuloy mo ang pangarap mo." Bumalik si Jun sa lungsod, ngunit ang puso niya'y mabigat. Sa bawat exam, sa bawat lecture, iniisip niya kung paano na ang kanyang ina. Ginugugol niya ang gabi sa pag-aaral at tuwing madaling araw ay nagde-deliver siya ng pagkain upang kumita ng dagdag na pera para ipadala sa ina. Ngunit tila hindi na kinaya ng katawan ni Aling Rosa.
Isang hapon, habang nagpapahinga siya sa kanilang kubo, dahan-dahan niyang ipinikit ang mga mata. Ang huling naalala niya ay ang mukha ni Jun noong bata pa ito na sinasabi, "Balang araw, ako naman ang mag-aalaga sa'yo, inay." Nang malaman ni Jun ang nangyari, agad siyang umuwi sa baryo. Huli na ang lahat. Nakita niya ang ina na nakahimlay sa simpleng kabaong, isang payak na lamay sa ilalim ng punong mangga. Umiiyak siya ng buong lakas, hawak ang malamig na kamay ng kanyang ina. Paulit-ulit niyang sinasabi, "Inay, patawarin mo ako. Hindi ko man lang kayo naalagaan." Makalipas ang ilang taon, natupad ni Jun ang pangarap nila ng kanyang ina. Naging isa siyang doktor sa isang pampublikong ospital. Sa tuwing may pasyente siyang ginagamot, naaalala niya ang ina. Ang bawat ngiti ng pasyente ay parang ngiti ng kanyang nanay. Sa kanyang klinika, may nakasabit na lumang larawan ni Aling Rosa, suot ang simpleng saya at nakangiti habang hawak ang basket ng gulay. Sa tuwing nakikita niya ito, napapahinto siya at napapangiti. Sa isip niya, "Inay, alam kong masaya ka na ngayon. Salamat sa lahat ng sakripisyo. Pangako, ipagpapatuloy ko ang buhay na ipinaglaban mo para sa akin." At sa bawat araw na dumadaan, nararamdaman ni Jun na hindi siya nag-iisa. Kasama niya ang diwa ng ina sa bawat buhay na inililigtas, sa bawat pangarap na natutupad.